It's nine o'clock in the evening, November thirty. Kakatapos pa lamang po ng aming dinner kasama ang aking mga kaibigan at uh, associates dito sa isang restaurant sa Quezon City. Katulad ng maraming tao ngayon dito sa Pilipinas o kahit sa labas ng Pilipinas, ang pinag-uusapan po ngayon ay si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at ang kanilang paghihiwalay. At tunay na napakalungkot ho ng balitang ito para sa mga KathNiel, para sa mga kaibigan, para sa mga fans, and that includes me, dahil ako'y tagahanga po ng tandem na ito. Ang tanong sa akin ng aking mga kaibigan, ano ba talaga ang nangyari? Ah, totoo ba ito? Even after the statement, people are still hopeful na sana'y hindi totoo ito, sana'y maayos pa rin.